Pabili po. Ate, bukas po ba kayo bukas? Hmm, okay po. Yes po, bukas po kami bukas. May pasok po kami. Kailangan bukas ang botika bukas. Pabili po.
Manage niya.
Ate, bukas po ba kayo bukas? Yes, ate. Bakit? Oo, bukas kami bukas. Pangalawa ka na nagtanong. <laughs> Tao po? Ate, pabili po. Bukas po ba kayo bukas? Ate.
Walang bento nito kasi.
Oo, ate, bukas kami bukas.
Zero?
Pangatlo ka na ang nagtatanong.
Tablet. Wala, walang bento sa Martel ko.
Bossing, tingnan mo yun. Umalis na naman ulit ng walang paalam. Tatlo na yung nagtanong, ha. Ano bang meron bukas, di ba? Sabado Santo lang. Hindi kami magsiswimming. Wala. Kailangan daw ng money. Kailangan sabi ng amo. Kaya walang swimming-swimming.